Mga idol, gawa tayo ng sausawan, gagawing ano sa bangus, i-marinate. Itong kalamansi mga idol, ito marami, dinamihan na kasi tatlong malalaking bangus i-marinate mga idol. Ang kalamansi mga idol, hindi lang pang sausawan, hindi lang pang marinate. Pwede rin pang gamitin to sa pang kilikili power mga idol. Yung mga may kilikili power, malakas ang kilikili power. Ito yung pangpawala mga idol. Ganito lang din gagawin. Isahod mo lang yung katas nito, ganyan. Tapos isalin mo sa bote, haluan mo ng konting tawas, yung powder na tawas. Yun. Tanggal ang kilikili power dito mga idol. Tsaka yung mga nagpapawis na kilikili, tanggal din dito. Ito sa amin, dito na bibili. Doon sa labas to, na-harvest namin. Hindi na kami bumibili ng kalamansi. Pag gumawa kayo ng ganito mga idol sa pangkilikili power, mga 20 piraso, pwede na yun. Pwede nyo ilagay sa kung anong bote. Hindi na kailangan bumili pa ng mga ano sa tindahan, katulad ng Rexona, di na. Ito na. Kaya maraming pakinabang ang kalamansi mga idol, hindi lang pang sausawan, hindi lang pang marinate. Pwede rin sa may mga kilikili power. Salamat mga idol sa panonood.